Ang Biag ni Lam-ang.
Sa lambak ng Nalmuan, may mag-asawang nangangalang si Don Juan at Namungan. Nang malapit nang manganak si Namungan, ay napilitan si Don Juan na maglakbay patungong kabundukan ng mga Igorot upang makipag-ayos dito.
Nanganak si Namungan ng isang pambihirang bata na marunong nang magsalita. Pinangalanan niya ang sarili bilang Lam-ang. Edad na siyam na buwan, nagtungo si Lam-ang sa kabundukan ng mga Igorot upang hanapin ang kanyang ama. Pagdating niya doon, ang tanging niyang nakita ay ang pugot na ulo ng kanyang ama. Sa sobrang galit, pinatay niya lahat ng mga Igorot na nandoon. Wala siyang tinira kahit isa. Nang pag-uwi, nakilala niya ang dalagang si Ines Kannoyan. Nabihag si Lam-ang dito at nagpakasal sa isang simbahan. Bilang tradisyon ng mga Ilocano, ang bagong kasal na si Lam-ang ay sinubukang humuli at harangin, ngunit siya ay nakain ng isdang berkana. Pinasisid ni Ines Kannoyan ang mga buto ni Lam-ang. Sa bisa ng tahol ng kanyang aso at sa tilaok ng kanyang manok, muling nabuhay si Lam-ang mula sa kanyang mga buto. Masaya at mapayapang nabuhay ang mag-asawa matapos dito.